Sa mga nagtatanong kung paano daw i-apply itong ating cloves oil para sa grabing hair fall, panlalagas ng buhok, and hair grower, ayan siya, pampaboost ng hair growth, cloves oil. So ganito lang guys, sinahati ko lang siya sa gitna. Naglalagay lang ako ng linya, tapos ganyan siya. Ganyan lang. Tapos, spread mo lang ang oil gamit ang finger. So, pwede namang hindi nagagamit ng cotton. Dati ginagamitan ko kasi siya ng cotton. Tapos ngayon hindi na, para hindi siya sayang ang oil kasi malakas mag-absorb ang cotton ng oil. After dyan, dito na naman sa gilid. Ganyan lang. Not necessary na iligo mo talaga ang oil sa buong hair mo. Ang importante kasi malagyan ang scalp. Ayan po, ganyan. Yung iba naman ng mga buyer ko, nililipat nila sa spray. So, pag meron kayong spray, bottle spray, so pwede nyong ilagay. Ganyan lang siya guys, oh. Kailangan nyo talagang ganituhin or i-massage lightly ng finger para mas a-absorb siya. Kasi kung hindi nyo ganituhin, <laughs> mag-slide ang oil sa strands ng buhok. Tapos dito na naman. Kapag bago pa kayong nag-apply, make sure na spread siya ng maayos. Not necessary na super dami. Ang importante, mas spread siya ng maayos. Ako kasi hindi na nalalagas ang buhok ko. So, nagme-maintain na lang ako twice or 3 times a week para sa pampaboost ng mga tubo ng aking buhok. At of course, pang-maintain ng yung stability ng buhok na hindi talaga siya basta-bastang nalalagas. Hatiin lang dito, tapos ganyan. Oh. Then, lagyan mo lang dito. Ayun. Tulo na tuloy. Kapag bago ka pa, every other day ka dapat maglagay, lalo na kung sobrang weak ang buhok mo. So, dito naman sa likod, nilalagyan ko lang sa finger, tapos ganyan lang. Massage-massage sa ilalim. Pag may spray, tapos maganda yung spray nyo, okay lang naman ililipat nyo ng bottle spray para i-spray nyo na lang dito sa ilalim. Kunyari ako ngayon, nag-a-apply ako is 10 a.m. So, mamaya pa ako niyan maligo, mga 1 p.m. Pero pwede na talaga kahit 1 hour siyang maibabad. Kaya sipag lang talaga ang puhunan dito. Kasi pag magtamad-tamad ka, tapos may problema ka sa buhok, eh huwag ka nang mag-expect ng result. Kasi kahit gaano pa ka-effective ang isang product, pag isa to tatlong beses mo lang ginamit, eh wala talagang mangyayari dyan. Take note pala guys ha, pag mag-start ng mag-grow ang mga baby hair, 3 to 4 weeks onwards, i-continue nyo lang ang paggamit. Baka kasi pag nakita nyo na nagsitubuan ang mga baby hair, hindi na kayo gagamit. So continue pa rin para masustain yung ano talaga yung pag-boost ng mga bagong tubo. Ang pagtubo ng mga baby hair guys, gradual yan, hindi yan one time na pag feeling mo tumubo ka agad isang araw lang, pag start nilang pagtubo isang araw lang, then pag lumaki na makapal na kaagad ang buhok. So gradual po ang pagtubo niyan. Tapos, ang pinakamatagal na kumitid ay dito sa tuktok. Kasi magsilabasan yan sila lahat eh, dahan-dahan. Pero Thousands of strands pa ang kailangan tumubo para mapunan or makover yung mga panot na area nyo. Kagaya nitong sa akin, makitid na ang linya, hindi na siya makapal. Pero ilang months ko din siyang hinintay, mga 4 months siguro. Pero pagpatong ng 1 month, sunod-sunod na ang pagtubo, non-stop na talaga hanggang ngayon. Kaya nga twice a week na lang ako naglalagay minsan eh. Kasi matibay na talaga yung hair ko. Tapos twice to 3 times a week na lang. Basta parang 2 days gap ako bago naglalagay. Ang advice ko sa mga bago pang gumagamit is every other day talaga. 1 day gap muna. Lalo na kapag ang buhok nyo ay medyo ano pa siya, weak pa talaga siya, madali pang nanglalagas. So, after ko pong maglagay is itatali ko lang yung hair ko para hindi siya malagkit sa feeling. Kaya sa mga nagtatanong kung pwede ba daw overnight, depende, pwede talaga siya. Kasi safe naman siya, depende na sa inyo kung kaya nyong matulog na ganito. Pwede naman sa gabi, kaunti lang ilagay nyo. Pero kung meron kayong time sa daytime, mas maganda talaga na daytime para maayos ang pagkalagay sa scalp. Hindi alanganin. Ang oras ngayon is alas 10, so mag-workout muna ako ng mga isang oras, tapos mag-lunch, tapos maligo na ako mga 1 p.m., ganyan. Sa mga bago pa, please, maintain nyo talaga every other day. Ayun lang kung paano natin siya gamitin. Sa mga nagtatanong kung paano daw siya gagamitin, guys, paano daw siya i-apply sa ulo.